Pagpagpapala ng Panginoon, walang katapusan. Siksik, liglig, umaapaw. Bakit, bakit ganun ang pananaw ko? Kasi nilalagay ko yung sarili ko sa kalagayan ng mga anak ko. Kahit anong sitwasyon ng pagdaanan ng anak ko, kilala nila, daddy ko si Atoy eh. Isusupply ng daddy ko lahat ng kailangan ko eh. Basta tama at hindi makasasama, gagawin ko lahat, ibibigay ko sa anak ko pangangailangan nila. Everything they need, I shall supply it. Tama? Ang sabi, need, kailangan, hindi wants. Iba yung wants, gusto lang yun eh. Needs, kailangan. So, kung may kailangan ng anak ko, makabubuti sa kanya at hindi makasasama, ibibigay ko ba? Ikaw din bilang magulang, ganyan ka. Tama? Eh, anak tayo ng Diyos. Makabubuti ba sa'yo kung gagaling ka? Makasasama ba sa'yo? Bakit hindi niya ibibigay? Hindi mo lang makuha kasi hindi mo alam yung pangako niya. Kaya ngayong araw na to, isi-share ko yung promise ng Diyos. Gusto niyo ba? The Lord promises healing. Pero sabi niya, meron siyang tatlong pangako sa mga matututo magpatawad galing sa kaibuturan ng puso. Ano-ano yun? Number one, pag marunong ka magpatawad, kapatid, biglang gagaan ang buhay mo. Alam nyo, the first time I heard it, isa lang ang nabigkas ng bibig ko. Wow. Biglang gagaan ang buhay mo. Kaya pala marami tayong kababayang Pinoy, ang bigat ng buhay. Bakit? Walang forgiveness. Alam nyo ba pag walang forgiveness, kung ano meron ka? Pride. Pride is the greatest gift that the devil can give you. Pride is the hindrance for God's blessing. Bakit tayo maraming kababayan naghihirap? Ma-pride. Hinding-hindi ako hihingi ng tulong sa taong yan. Hindi baling gumapang ako sa putik. Tingnan nyo, hanggang ngayon, nasa putik. <laughs> Tama? Because of pride. Naintindihan nyo? So, ang sabi ni Lord, biglang gagaan ang buhay mo. Tanungin mo ngayon sarili mo, medyo mabigat ba ang buhay ngayon? Mabigat. Trabaho, sweldo, bayad utang. Trabaho, sweldo, bayad utang. Hanggang namatay ang magulang, ang iniwan sa anak. Alam nyo pala, <laughs> mabigat na buhay yon.
Eh, hindi yun ang plano ng Diyos sa atin. The famous uh, verse, Jeremiah twenty-nine eleven, "For I know the plans I have for you, declares the Lord." Oops! Gusto ko ma- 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 mapuntuhan doon yung declares the Lord. When you say declares, deklarasyon. Ang pwedeng mag-declare, mga mataas ang posisyon. Katulad ng Pangulo. Mataas ba ang Pangulo? Pag nagdeklara yon, hindi pwedeng baliin. Deklarasyon yun eh. Tama ba? I declare holiday. O, di holiday. Pag pumasok, double pay. <laughs> Totoo ba? I declare martial law. Patay tayo dyan. Pero deklarasyon, mahirap baliin. Tama? Imagine, Pangulo pa lang ang nag-declare nun. Paano pag deklarasyon ng Panginoon? Eh, ano ang deklarasyon niya? Plan for you to prosper. Wow! Ba't kaya hindi ako prosperous? Kasi ang sinunod mo, yung plano mo, hindi yung plano ng Diyos para sa'yo. Bakit? Yung bang mga plano mo, inuna mo siya para dinadirect niya yung path mo o bigla kang nagdesisyon? Hello? May natututunan? So, unang pangako ng Lord, biglang gagaan ang buhay mo. May kasunod yon. Subukan mo. Sabi niyang ganon. Subukan mo pag hindi binuksan ko ang pintuan at bintana ng kalangitan upang ibuhos ang pangapagpapalang inyong kailangan. Wow! Wow! Simula nung marinig ko yon, yung heart ko naging, yung, yung heart na bato, lumambot. Natuto magpatawad, gumaan yung buhay. Unang pangako. Pangalawang pangako ng Panginoon pag marunong magpatawad, alam niyo kung ano? Lalaki teritoryo mo. Ang word na ginagamit ni Lord, territory. Pero in basic principle, lalaki ang mundo mo, lalawak ang ginagalawan mo. At pangatlong pangako ng Panginoon sa mga marunong magpatawad, sasarap talaga ang tulog mo. And scientifically speaking, pag masarap ang tulog mo, mabilis kang gagaling. Ha? Eh, oo nga. So, siguro balikan lang natin yung pinag-aralan natin sa science. Itinuro ito nung grade six tayo. Hindi ko alam kung present o absent ka. <laughs> Al- alam nyo ba na lahat tayo galing sa cells? Di ba? Sa tatay natin, sperm cell. Kay nanay natin, egg. Oh, so ang Tagalog nito, semilya, ang Tagalog ng egg cell, itlog. Sa, uh, so, ang itlog galing sa kababaihan. Malinaw. Saan galing ang itlog? Kababaihan. Tayong mga lalaki may dalang itlog. <laughs> Tama, itlog. Hindi namin naiiwan yan. Yan lang yung hindi naiwan ng D J namin eh. Lahat naiiwan ng cellphone, susi, kung saan saan. Pero yung itlog niya, lagi niyang dala.
Okay, ngayon, tingnan nyo. Nagkita yung sperm cell tsaka egg cell. Pag nagsiping ba mag-asawa, kinabukasan, bata na. Nagsimula sa cells na develop sa womb. Tama? From cells, they formed tissues. From tissues, they develop organs. From organs, they correspond to a certain system at saka palang may human body. Clear? So, ang katawan natin, simu- simula nung pinanganak tayo hanggang ngayon, punong-puno ng selula. At ito na yung catch. Alam nyo ba na dalawa lang ang ginagawa ng selula sa loob ng katawan natin? Okay, dalawa. First, while we are awake, ngayon, gising tayo, the cells are continuously digesting. Okay, ang digestion, hindi po yan yung tunaw. Ang tunay na meaning ng digestion, yung cells natin ay kumukuha ng mga nutrients from the food that we eat to supply the needs of the whole body. So, habang gising tayo, nangongolekta sila ng nutrients. Clear? Second, while we are asleep, during the time natutulog naman tayo, the cells are regenerating. Okay, yung regenerating in basic terms, repairing. Nagre-repair. Paalala lang, bakit ka may sakit? May damage na organ. Tama ba? Pag na-damage, dapat i-repair. Para functional siya ulit. Tama. Kailangan ma-repair. Kailan daw nagre-repair? During the time that we are asleep. Pero, may repairing hours lang ang cells. Ha? Yes. Hindi siya katulad ng seven eleven na twenty-four seven. Repairing hours niya from ten in the evening until four in the morning. Hala. Ulitin natin. Simula alas diyes ng gabi hanggang alas kwatro na madaling araw lang siya pwedeng mag-repair. So pag binilang mo, anim na oras lang pala yun. Tama ba? E gising ka pa ng alas onse. Ilan na lang? E gising ka pa ng alas dose. <laughs> E gising ka pa ng alauna. E yung mga may cancer, hindi natutulog. May nagre-repair, wala. Ba't naghihintay kang gumaling? Hello? May natututunan?